Ayan, nandyan po sa SM Caloocan si Jai. Picture!
Canada, go there inside.
Canada inside.
One, two, three.
Circle.
Circle. No.
Circle, yeah.
One, two, three. Okay na. Let's go na, Sasap. Yay. Let's go. You like, you love this one, Sasa? You love? Maluwang din pala dito, no, May?
Doon sa may doon. Merong upuan doon.
Ah.
Halika, halika.
<laughs> Ah, maluwang pala dito. Sam, dito ikaw, oh. Sasam, I picture you, picture. Ah, harap kayo ni Mami. La, harap kayo dito, oh. Napipicturan ko kayo. Picture ko kayo. One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Lakad ka pa lang, mapagod ka na. Okay na tayo sa
Ano itsura?
Ah, andun pa, nagbibideo pa.
Diyan.
Mamaya, nagbibideo.
Ah, kami.
Oo.
Sa kabila, me.
Mali na, mali na. Get, get. <laughs> Saan kayo pumunta?
<sighs>
Bahala kayo.
Bish.
Hindi ka tumaya ng loto mo.
Eh.
Mag-isa ka na mamaya, ah.
Maya, kunwari pa.
Oo.
Kunwari pa sa loob ng book. Oy, eh, sabi pa ni Jojo, bahala ka dyan. <laughs> Wala naman po.
Eh.
Ba't hindi mo tumaya ng loto mo para niya na babalik dito?
Mamaya na.
Bahala ka dyan. Hindi mamaya ka na.
O, sige, tawa.
Mamaya na daw.
Ah, tara na daw.
Sige. Hawakan mo yung isang tamo.
Tara doon na.
Sam!
Magpapasyal tayo doon. Ah?
Baka mapuno naman ng todo yan. Nataya siya ng loto. Oo nga.
Hindi, ipopost ko kaagad to sa YouTube.
Ang nga ba sobrang nakalukat yung halaman, wag mo na kaya. Ang anuhin mo yung buong SM. Di ba halaman na ngayon inaano?
Ah, ay doon. Sa ano.
Oo, oo.
Ah, I will, ano.
Kaya mo natin ito tayo ng
To go. Andito po kami sa SM. Ha? Hindi, si Mami, hintay namin.
Tea.